Papakita ko sa inyo kung paano ba ako mag-shoot, kung sino yung nagbibideo sa akin at kung ano yung ginagamit ko.
Ko.
After nun, nagmerienda at nagpatahi na din kami ng uniform. Malapit na ang pasukan pero hanggang ngayon namumblema pa rin ako kung sino ako magpapatahi ng mga uniform ng mga bata. At dahil nga rush na, yung iba hindi na nila tinatanggap at yung iba naman ay sasabihin after one month makukuha.
Ta.
Anyway, bago ko nga din pala problemahin yon, ayan, maglilinis muna ako dito sa loob ng bahay at maya-maya maghahanap kami nila daddy. Ito nga din pala yung video kung saan pinakita ko yung behind the scene na kuha ng C C T V namin. Akala ng iba, sobrang dali lang talaga mag-video, hindi nila alam kung saan-saan ko na nga din nilalagay yung camera ko para nga hindi nakafocus lang sa isa. Bali, nakapaglaba na nga din pala ako dito ng mga bedsheet namin. Alam niyo naman kasi kapag pasukan, napakadaming ginagawa. Yung iba, sinasabi nila, sobrang laking adjustment daw sa kanila kasi nga pasukan na. Pero ako mga mare, nasanay na din kasi yung katawan ko at yung body clock ko na maagang gumigising at talaga namang bugbog sa mga gawaing bahay kaya petiks na lang talaga sa akin. As usual, maagang gigising para magluto ng almusal nila at babaunin, tapos magsusundo, maghahatid. Bali, mga anak kong papasok ngayon sa school year ay elementary, junior high school, and senior high school. Di naman din masyado nakakapagod mga mare kasi nga matatanda na sila. Yung iniisip ko lang talaga yung grade one ko na si Kuya Bucci, pero napaka-independent ng batang yun.
Yung
Kahit nga ganun yung mindset niya, syempre iniisip ko pa din naman siya.
kahit siya
Sobrang layo na talaga ng sinasabi ko dito sa ginagawa ko.
ko
Anyway mga mare, magpapakita nga din pala ako ng iilang clips sa inyo kung paano ko nga ba sinut itong video ko ngayon. Sobrang dami nagtatanong kung ano ba yung ginagamit ko, sino ba yung nagbibideo sa akin, kung paano ko ba daw ginagawa tong video.
yon
So eto na nga yung kasagutan mga mare, gumagamit lang ako ng tripod para nga hindi magulo at para nga hindi na hassle kung sino pa yung magbibideo sa akin.
video akin
Tapos mailalagay ko pa kung saan ko siya gustong ilagay. Kung nagbabalak kayo or gusto nyo maging content creator, eto talaga yung unang-una dapat na bilhin nyo. Sa almost three years na pagbablog ko, pangalawang tripod ko palang bili to, pero talaga namang napakatibay.
ay
Isang ginagamit ko noon ay okay pa naman, pero binigay ko na lang doon kay kuya kasi nga gagamitin daw niya. So ganyan lang din talaga yung setup na ginagawa ko mga mare, nililipat-lipat ko lang talaga yung camera ko.
niya
Wala akong videographer, wala akong kasama, ako lang talagang mag-isa.
ko
Alam ko yung mga iba nalulula sa mga big time na content creator sa mga sinasahod nila. Kaya ano pa yung ginagawa nyo mga mare, ito na yung sign para maging content creator na din kayo. Pero bago nga din ang lahat, huwag niyong kalimutan bumili ng tripod.
pero
Yung link nito ilalagay ko na lang din sa comment section. Anyway, after ko nga din maglinis, ayan, nakahanap na din kami ng mananahe para dito sa mga uniform ng mga bata.
ta
Sa totoo lang talaga mga mare, pang-apat na nga din namin pinuntahan to at ito lang talaga yung tumanggap.
gap
Sobrang mura pa ng singil nila unlike sa mga unang pinuntahan namin. Di naman din rush yung pinagawa ko, like yung three days, two days.
min
Pero natuwa pa nga din ako nung sinabi nilang one week makukuha ko. Okay na nga din to kesa dun sa mga sinasabi nila na unang pinuntahan namin na one month. Tapos sobrang mahal pa talaga mga mare.
re
Kasi yung set daw nila na uniform na blouse at palda ay seven hundred pesos daw, tapos sa akin pa yung tela.
la
Pero dito medyo mababa talaga, tapos hindi pa nga din ako humihingi ng discount, binigyan na nga din ako.
ko
Totoo lang din talaga mga mare, meron naman ding nabibiling mga ready-made pero nasubukan ko na nga din yun.
mas
Mas mura talaga yon pero yung quality hindi ko talaga masasabi.
be
Sabi ko nga din kay daddy kung kaya naman namin magpasadya ay magpapasadya na lang kami. Satisfied na ako na heal ko pa yung inner child ko. Nung nagkaisip at lalong-lalo na nga din nung nagkapamilya na nga din ako.
ko
Mga panahon namin, grabe, napakakontento na pala namin. Anyway mga mare, Kung nakikita nyo, yung video ko ay nasa loob ng sasakyan kasi nga yung mga anak ko ayaw talaga magpa-video. Kung alam lang talaga nila na naka-video yan, naku, magagalit talaga sila.
Kung
After namin magpatahi, sobrang nauhaw daw yung mga bata kaya ayan, naghanap kami ng mamimeriendahan namin.
Maraming salamat at talaga nakita namin to at nakatipid na naman ang isang nanay.
Well, hanggang dito na lang muna for today's video. Bye!